Three, two, one.
Ayun mga kasuke, magandang umaga sa inyo. Nandito tayo ngayon sa Barangay San Rafael mga kasuke. Pakainit lang po. Ayun, oh. Bali yung kasama ko naglalakad. Ayun. Pakaganda rito. Kumain po kami ng masarap na lugaw mga kasuke. Bali ito po yung bagsakan dito ng isda mga kasuke. Yung nasa likodan ko po. Napakaganda mga kasuke. Tara, samahan ninyo ako. Mamamasyal tayo rito. Shout out sa mga taga Barangay San Rafael dyan ha. Magandang umaga po. Sa mga tropang Aban. Shout out sa inyo at sa mga tropang Dukay. Maray na aga po. Yan mga kasuke, oh, talagang napakasarap maligo ngayon. Dahil hindi masyadong maalon mga kasuke. Ganda ng bangka oh. Dati laging halos araw gabi nasa dagat din ako. Pero nakakamiss mga kasuke. Yan mga pinag-aarihan namin dati yan ng lambat. Ayan oh, napakaganda rito. Napakalaki na ng pagbabago ng Barangay San Rafael.
Paano masabi?
Mga kasuke pala, ipopromote ko na rin yung kinainan naming lugaw kay ate. Diyan sa kanto na yan. Kumain kami ng lugaw, napakasarap mga kasuke. Mamaya babalik pa kami para mag take out. Napakalayong ano rito mga kasuke. Ba, parang paradahan na rin ng mga bangka. Siguro masarap dito kapag lulubog yung araw. Andito ka oh, sa dulo. Napakaganda dito. Ayan, shout out sa mga YouTuber dito sa Barangay San Rafael at sa mga ano, sa mga nagdadagat. Maray na aga. Sana laging maraming huli. Napakagandang lugar po. Napakasarap ng hangin dito. Napakasarap sa pakiramdam. Yung kabila na yan mga kasuke, yung bukid na yan. Ayan yung nakikita nyo na yan, maraming al-, uh, ulap sa ibabaw, sa ibabaw. Yan po yung tinatawag na Barangay Umon. Yung upload natin nakaraan, dyan tayo naligo mga kasuke.
Hanapin nyo na lang yung pag-swimming namin sa resorts doon. Ito po yung tinatawag na barang, ano, yung isya naman, nakikita nyo sa kabila na yan. Yung pahaba na yan. Yung tinatawag na ugtok. Dati, pag summer, diyan kami lagi naliligo, mga kasuke. Yan dulo na yan, oh. Yan dulo na yan. Daanan yan dito mga kasuke, sa gitna na yan. May daanan dito. Pag maraming, pag malakas ang alon dati, dito kami dumaraan. Tapos iikot ka na lang doon mga kasuke. Ngayon, parang ginagawa atang resorts mga kasuke. Lalong pinagaganda. Nakakamiss din tong lugar na ito mga kasuke.
Sana all.
Pero darating ang araw, babalik at babalik tayo rito para mangisda. Kaya nakailang lugaw ka? Sarap ng lugaw. Anong uh, sa kalahati? Masarap po lugaw? Masarap lugaw. Sulit. Ikaw ate, nakailang lugaw ka? Bakit? Busog ka pa? Yan ang mga kasuke, dito po kami kumain. Pakasarap ng lugaw ni ate. Yan, pag nagawi kayo rito sa barangay San Rafael mga kasuke, pag mamamasyal kayo rito, subukan nyo yung lugaw ni ate. Ito po yung pwesto niya mga kasuke. Ayan, kantong-kanto. Sariwang mga isda mga idol. Oh. Isda talagang galing pa sa dagat. Laway oh.
Uno, ito na, hiwalay mo. Ito, hiwalay mo. Ito, iyo.
Ayan. Sarap body, daing. Trompita, sarap to prito, tuyo. Laway oh, sariwang sariwa. Kalaso. Kuya, sarap to pangat. Isang kilo tayo? Hindi, paano po kami ng isang kilo? Sarong kilo po. Pwede po makabahagi.
Ito, ito, kuha, ito, kuha na silo.
Pwede po.
Isa kulay blue.
Sarap yung kuya, kamatis, paano no? Yan, oh. Sarap.
Hmm, kulay blue.
Sariwang sariwa talaga oh. Yan ang laway. Pag talagang tinagihan, talagang lubog ang ano dyan, lambat, no? Literal na malaway eh.
Laway nga, tawag dyan laway. Yan ang masarap sa buwan sa ano, malunggay, kamatis, kalamansi, kunting luya eh. Yan.
Masarap rin yung paksiw, maski paksiw.
Yan mga kasuke, kadarating lang ng isda. Yan po yung isdang lawayan.
Sisid mo, aki, manugang mo. Ara dyan. Mabalik ako duman.
Dami rin. Ano yan kuya? Papulas lang po yan?
Yan, ganda yung prito.
Isang area lang yan, ting. Ting. Isang area lang yan. Oh, papulas lang tawagin yan. Yung pang madaling araw.
Oh, tres kilos eh.
Ito yung saging-saging. Tawag sa ano, sa Moraliete. Sa Moraliete. Sa mga tropang Bisaya, Samar sa Kalete. Pinagsama nila. Sarap to, pangat prito.
Okay, ano, mapuro na. Ang samot.
Laway. Yan oh, talagang naglalaway oh. Yan yung kasariwang isda rito sa Bicol.
Boss, oh, sa media oh. Anong timbang oh?